Idol, mag-start tayo maghunting alimango. Kakarating namin, tingnan niyo yung gamit namin mga idol oh. Ayan oh, kompleto kami sa gamit dyan. May mga baon pa kami. Ayun oh, dito kami mga idol. Papasukin namin yung mga Papasukin namin yung kanipaan dito mga idol. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan, kita niyo yan. Ito yung mga gamit namin. Tsaka nagdala na rin kami ng mga ganito oh. Baka may makita, may mga hukay kami na gold. Baka makajackpot. <laughs> Kunti. Ayan, ready na kami mga idol. Kami. Ito yung mga hinahanap namin na gana, gusto namin magka pahala, pahala maghirap. So ready na kami guys. Ito na yung hinahanap namin na mga at parang alimango sa to kasi pagdukot ko muntik daw sinipit. Sana alimango to. Wala pa. Saglit lang. Pus mo. Akin. Dahan-dahan natin kayo. Sigurado na to. Siya dito siya. Wala. Pag kumuha ka ng alimango idol, tiyagaan talaga to. Sipag at tiyaga lang mga idol, di pwedeng ano. <coughs> Dahan tayo baka masipit tayo rito. Yan siya, dito siya. So ito yung durog. Narinig ko yung boses ng ano niya. Ito. Tiyaga lang talaga ito mga idol. Ah, hirap talaga. Di tayo basta-basta dumukot dito kasi mahirap. Madurog yung ano natin, daliri. Lumalaban eh. Baka yung kamay naman natin masipit ito.
Hello. Ayun mga idol. Yan. Bitawan mo na yan. Ay. Ah, ano to, mataba to idol, mataba kasi ano. Ah, malapit na to mag-transform. Pag once mag-transform to mga idol, mataba to ito. Lambot siya pero taba. Alam ko mataba to. Sigurado. Picture niya diyan.